Isipin mo na lang na matutuklasan mong ang iyong petsa ng kapanganakan ay naglalaman ng susi upang buksan ang hindi maipaliwanag na yaman. Paano kung ang universo ay itinakda na ang iyong landas upang maging milyonaryo, batay lamang sa araw ng iyong kapanganakan? Ang kosmikong enerhiya na konektado sa iyong petsa ng kapanganakan ay maaaring siyang puwersang gumagabay sa iyo patungo sa iyong pinansyal na kapalaran. Handa ka na bang malaman kung ikaw ay itinadhana para sa kadakilaan? Napaisip ka na ba kung may higit pa sa iyong petsa ng kapanganakan kaysa sa araw lamang ng iyong kapanganakan? Paano kung hindi lamang ito isang numero, kundi isang kosmikong signal na tumuturo sa iyong hinaharap? Maaaring nagplano na ang mga bituin at planeta upang itakda ka sa isang landas patungo sa hindi maipaliwanag na yaman. Sa video na ito, sisiyasatin natin ang kamangha-manghang koneksyon sa pagitan ng iyong petsa ng kapanganakan at ng iyong pinansyal na hinaharap. Ipapakita namin kung paano ang iyong kaarawan ay maaaring ang sikreto sa pagbukas ng iyong potensyal bilang isang milyonaryo. Kaya't maghanda at magsimula na tayong tuklasin ang nakatagong lakas sa loob ng iyong petsa ng kapanganakan. Ang astrolohiya at yaman. Ang astrolohiya ay hindi lamang tungkol sa iyong sun sign o moon phase, ito ay tungkol sa mga kosmikong puwersa na kaakibat ng iyong pag-iral mula sa unang paghinga mo. May kakaibang paraan ang universo ng pagbigay ng mga partikular na enerhiya sa bawat isa, at ang mga enerhiyang ito ay maaaring makaapekto hindi lamang sa iyong personalidad kundi pati na rin sa iyong landas patungo sa tagumpay. Hindi ito isang pagkakataon lamang na ang ilang tao ay tila nakakaakit ng yaman ng madali, samantalang ang iba ay nahihirapan sa kanilang pinansyal na kalagayan. Ang kaibahan ay madalas na makikita sa kanilang astrological profile, at mas mahalaga, ang kosmikong enerhiya na dala ng kanilang petsa ng kapanganakan. Lahat tayo ay narinig na ang mga kwento ng mga nanalo sa lottery at matagumpay na negosyante na ang tagumpay ay tila itinadhana. Pero paano kung ang mga bituin at planeta ay naunang nag-predict ng iyong tagumpay? Kung naniniwala ka man o hindi sa mistikal na mundo ng astrolohiya, hindi maikakaila ang mga pattern na lumalabas kapag pinag-aralan ang koneksyon ng mga petsa ng kapanganakan at pinansyal na tagumpay. Hindi nagtatrabaho ang kosmos sa pag-isa. Ang bawat planeta, bituin, at celestial na kaganapan ay may papel na ginagampanan sa paghubog ng ating mga buhay, lalo na pagdating sa yaman. Ang ilang mga planeta, tulad ng Venus, ay kumakatawan sa kasaganaan at pinansyal na kasaganaan. Kung ang iyong petsa ng kapanganakan ay umaayon sa mga kosmikong pagkakaayon na ito, maaari mong natural na makaakit ng yaman. Ngunit mas kamangha-mangha ang kung paano ang mga partikular na numero at petsa ay maaaring makaapekto sa laki ng yaman na iyon. Ang mga koneksyong ito ay hindi random, ito ay isang pagpapakita ng pagkakahanay ng mga bituin at ng landas na nakalaan sa iyo. Halimbawa, isaalang-alang ang ideya ng numerolohiya na nag-ugnay ng mga numero sa mga partikular na enerhiya at katangian.
Ang ilang mga petsa ay mas naka-align sa kasaganaan. Ang isang petsa ng kapanganakan na nahulog sa ilalim ng isang partikular na numero ay maaaring magsilbing isang kosmikong blueprint para sa pag-akit ng swerte. Ang mga ito ay hindi lamang mga abstract na ideya, may mga tunay at praktikal na paraan kung paano pinaniniwalaan na ang mga astrological na elementong ito ay may impluwensya sa yaman. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga enerhiyang ito, marami ang nagmula sa mga simpleng simula patungo sa pagiging milyonaryo, lahat dahil naintindihan nila kung paano gamitin ang lakas ng kanilang petsa ng kapanganakan. Sa susunod na seksyon, tatalakayin natin kung paano ang astrolohiya at ang iyong petsa ng kapanganakan ay maaaring magtakda ng yugto para sa pinansyal na tagumpay, at kung ano ang talagang ibig sabihin ng mga kosmikong puwersang ito para sa iyong hinaharap na yaman. Handa ka na bang tuklasin ang lihim ng iyong pinansyal na kapalaran? Tignan natin ang mga petsa ng kapanganakan na pinaniniwalaang naka-align sa kasaganaan. Ang impluwensya ng mga petsa ng kapanganakan sa tagumpay. Kapag iniisip mo ang iyong petsa ng kapanganakan, naiisip mo ba kung bakit ito ay higit pa sa isang araw lamang sa kalendaryo? Paano kung ito ang pintuan patungo sa iyong hinaharap na yaman at kasaganaan? Ang bawat petsa ay may sarili nitong natatanging enerhiya, isang kosmikong pirma na nakakaimpluwensya sa lahat mula sa iyong personalidad hanggang sa iyong kapalaran. Ang mga petsa ng kapanganakan ay hindi lamang mga numero, nagdadala sila ng mga alon ng enerhiya na konektado sa tagumpay, kapangyarihan, at higit sa lahat, yaman. Ang ilang mga petsa ng kapanganakan ay likas na naaayon sa mga mas mataas na frequency na umaakit ng kasaganaan. Hindi ito isang simpleng pagkakataon. Itinakda na ng universo ang isang pattern, isa na nag-ugnay ng mga tiyak na araw sa mga partikular na katangian ng enerhiya. Halimbawa, ang isang tao na ipinanganak sa isang araw na pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng pag-ibig at materyal na yaman, ay maaaring makaranas ng mas magaan na landas patungo sa pinansyal na tagumpay kaysa sa iba. Ang mga petsa ng kapanganakan na tumutugma sa mga masuwin na numero, tulad ng 8 o 7, ay madalas na naugnay sa mga individual na may magandang kapalaran, tagumpay sa kanilang karera, at pati na rin mga biglaang daloy ng pera. Isang kamangha-manghang aspeto ng mga petsa ng kapanganakan ay ang koneksyon nito sa numerolohiya. Sa numerolohiya, bawat numero ay may natatanging enerhiya. Halimbawa, ang numero 8 ay madalas na naugnay sa kapangyarihan, materyal na tagumpay, at pinansyal na kasaganaan. Ito ang numero ng leader ng negosyo sa numerolohiya, at ang mga tao na ipinanganak sa mga petsa na ang kabuang halaga ay 8 ay madalas na itinuturing na mga likas na negosyante na itinakda upang umakyat sa hagdang-hagdang tagumpay. Ang mga individual na ito ay may kasigasigan, praktikal, at nakatutok, mga katangiang madalas na naugnay sa pinansyal na kasaganaan.
Ngunit hindi lamang ang numero ng iyong petsa ng kapanganakan ang may papel na ginagampanan. Ang partikular na oras, lokasyon, at mga astrological na kaganapan sa paligid ng sandali ng iyong pagsilang ay maaaring magsanib upang lumikha ng isang blueprint para sa pinansyal na tagumpay. Ang sandali ng iyong kapanganakan ay hindi isang simpleng pangyayari, ito ay isang kosmikong pagkakahanay na nagtakda ng yugto para sa buong buhay mo. Isipin mo ito, maraming tao na ipinanganak sa mga tiyak na araw na may espesyal na astrological na pagkakaayon ay nagtagumpay ng kahanga-hanga. Maging ito man ay ang pinakamayayamang negosyante o mga kilalang filantropo, marami sa kanila ang may isang bagay na magkakapareho. Ipinanganak sila sa ilalim ng mga partikular na kosmikong kondisyon na nagbigay daan sa kanila upang higit na makaakit ng yaman. Ngunit hindi dito nagtatapos, ang pag-unawa sa iyong petsa ng kapanganakan ay makakatulong sa iyong mag-alin sa mga enerhiyang kailangan upang makaakit ng pinansyal na kasaganaan. Habang natututo ka pa kung paano naapektuhan ng iyong petsa ng kapanganakan ang iyong pinansyal na hinaharap, mas lalo kang nagiging empowered na kumilos. Sa tamang mindset at sa pagtap sa iyong mga astrological na lakas, maaari mong baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Ang kaalaman sa kapangyarihan ng iyong petsa ng kapanganakan ay magbibigay sa iyo ng kalamangan, isang bentahe na matagal nang alam ng maraming matagumpay na tao. Ngayon, oras na upang tuklasin kung paano ang mga tiyak na petsa ay konektado sa pinansyal na kasaganaan, at kung alin sa mga ito ang maaaring magtulak sa iyo patungo sa pagiging milyonaryo sa hinaharap. Ang mga key dates. Ngayon na ating tinalakay ang koneksyon ng mga petsa ng kapanganakan at yaman, oras na upang ibunyag ang mga partikular na petsa na naglalaman ng kosmikong enerhiya ng kasaganaan. Ang mga petsang ito, na pinili ng mga bituin, ay hindi random, sila ay malalim na nakaalin sa kasaganaan, tagumpay, at mga pinansyal na himala. Mapa-astrolohiya man, numerolohiya, o ang mga kosmikong impluensya na namamahala sa iyong buhay, ang mga petsang ito ay itinadhana upang magdala ng malaking kapalaran. Magsimula tayo sa pagtukoy ng mga key dates na paulit-ulit na lumitaw sa buhay ng mga matagumpay na tao. Bagamat ang bawat petsa ng kapanganakan ay natatangi, ang ilang mga araw ay may mataas na posibilidad na makaakit ng yaman. Kung ipinanganak ka sa mga petsang ito, may malaking pagkakataon na ikaw ay itinadhana para sa kadakilaan. Kaya, aling mga petsa ang pinakamakapangyarihan? Isa, ika-negatibo 8, 17, at 26 ng bawat buwan. Ang mga petsang ito ay malakas na konektado sa enerhiya ng numero 8 sa numerolohiya, isang numero na pangkalahatang naugnay sa yaman at material na tagumpay. Ang numero 8 ay sumasagisag ng ambisyon, sipag, at isang pagnanais na magtagumpay. Ang mga ipinanganak sa ika-negatibo 8, 17, o 26 ay kadalasang may kakayahang magtagumpay sa negosyo at mga pinansyal na pagsubok.
Ang mga tao na may mga petsang ito sa kanilang kapanganakan ay natural na mga leader na may matalim na mata para sa mga oportunidad at kilala sa kanilang tibay. Sila ang mga go-getters na umaangat sa mga kompetitibong kapaligiran at alam kung paano gawing kapaki-pakinabang ang pera. 2, ika-negatibo 7 at 16 na ng bawat buwan. Ang mga petsang ito ay konektado sa espiritual at intuitive na enerhiya ng numero 7, na pinaniniwalaang nagdudulot ng malalim na pananaw at karunungan sa mga ipinanganak sa ilalim ng impluwensyang ito. Ang mga taong ipinanganak sa mga petsang ito ay madalas may kakaibang kombinasyon ng intuisyon at praktikalidad na tumutulong sa kanila upang makahanap ng mga nakatagong oportunidad sa pinansyal na aspeto. Sila rin ay may kakayahang magtaglay ng pangmatagalang yaman dahil sila ay tendensyang estratehiko at kalkulado sa kanilang mga desisyon sa pera. Kung ikaw ay ipinanganak sa ika-negatibo 7 o ika-negatibo 16 na, ang iyong kapalaran ay maaaring konektado sa yaman na dumarating sa pamamagitan ng kaalaman, karunungan, at espiritual na pagkakahanay. 3, ika-negatibo 3, 12, at 21 ng bawat buwan. Ang numero 3 ay kadalasang naugnay sa pagkamalikhain, komunikasyon, at optimismo, mga katangiang may papel sa pagbuo ng yaman. Ang mga ipinanganak sa mga petsang ito ay may natural na kakayahang magpahayag ng kanilang sarili, maging sa negosyo, sining, o relasyon. Ang kanilang mga kasanayan sa pakikisalamuha at kakayahang magbigay inspirasyon sa iba ay nagiging magnet na umaakit ng yaman at mga oportunidad. Kung ikaw ay ipinanganak sa alinman sa mga petsang ito, maaari mong makita na ang kasaganaan ay dumarating mula sa iyong kakayahang kumonekta sa iba, mag-network, at lumikha ng bago at kapanapanabik na bagay sa mundo. 4, ika-negatibo 4, 13, at 22 ng bawat buwan. Ang mga tao na ipinanganak sa mga petsang ito ay pinamumunuan ng enerhiya ng numero 4, na kumakatawan sa katatagan, estruktura, at praktikalidad. Madalas silang magtagumpay sa mga industriya na nangangailangan ng organisasyon at solidong pundasyon, tulad ng real estate, pananalapi, at negosyo. Ang kanilang matatag na pananaw sa buhay at trabaho ay tinitiyak na ang kanilang yaman ay dahan-dahang lumalaki ngunit tuloy-tuloy. Kung ang iyong petsa ng kapanganakan ay nahulog sa alinman sa mga araw na ito, malamang ikaw ay isang tao na nagtataguyod ng pangmatagalang yaman, nakatuon sa seguridad at steady na paglago. 5, ika-negatibo 5, 14 na, at 23 ng bawat buwan. Ang numero 5 ay kumakatawan sa pagbabago, kakayahang mag-adapt, at kalayaan, kaya't isang makapangyarihang numero para sa mga nagnanais na lumikha ng yaman sa pamamagitan ng inobasyon at kakayahang magbago. Ang mga taong ipinanganak sa mga petsang ito ay kadalasang mga negosyante, laging naghahanap ng mga bagong oportunidad at handang kumuha ng mga kalkuladong panganib.
Kung ikaw ay ipinanganak sa ika-negatibo 5, 14 na, o 23, ang iyong landas patungo sa yaman ay maaaring kabilangan ng paglalakbay, paggalugad ng mga bagong negosyo, o paglabas sa mga tradisyonal na landas. Sila ang mga tao na nag-isip ng labas sa kahon at handang hamunin ang status quo upang maisakatuparan ang kanilang mga pangarap sa pinansyal na aspeto. 6, ika-negatibo 2, 11, at 20 ng bawat buwan. Ang mga tao na ipinanganak sa mga petsang ito ay apektado ng numero 2, isang simbolo ng harmonya, pagkakakasunduan, at kolaborasyon. Ang yaman ay kadalasang dumarating sa mga individual na ito sa pamamagitan ng kanilang kakayahang magtrabaho ng maayos sa iba at magbuo ng malalakas, makulay na relasyon. Sila ang mga tao na nag-excel sa mga partnerships, maging ito ay sa negosyo, kasal, o sa mga social na gawain. Kung ikaw ay ipinanganak sa ika-negatibo 2, 11, o 20, ang iyong pinansyal na tagumpay ay maaaring resulta ng iyong kakayahang mag-collaborate, mag-network, at magbuo ng mga support systems na magtataas sa iyo sa bagong mga taas. Mga kwento ng tagumpay at mga halimbawa sa tunay na buhay. Ngayon na natutunan mo na kung aling mga petsa ng kapanganakan ang naka-align sa yaman at kasaganaan, oras na upang sumisid sa mga kwento ng tagumpay ng mga tao na ipinanganak sa mga petsang ito. Ang kagandahan ng astrolohiya at numerolohiya ay nagbibigay sila sa atin ng higit pa sa mga abstract na ideya, nagbibigay sila ng mga patunay, mga halimbawa ng mga individual na naglakbay sa landas patungo sa pinansyal na kadakilaan, lahat salamat sa kanilang mga kosmikong enerhiya. Isa, Oprah Winfrey, ipinanganak noong Enero 29, 2 panandang pandagdag siyam katumbas equals 11. Isa sa mga pinaka-iconic na personalidad sa buong mundo, si Oprah ay ipinanganak noong ika-negatibo 29, isang petsa na nag-aabot sa numerong 11, isang master number sa numerolohiya. Ang mga master number ay konektado sa espiritual na paglago, pagbabago, at pamumuno, at ang mga katangiang ito ay taglay ni Oprah sa bawat aspeto ng kanyang karera. Ang kanyang pag-angat mula sa mahirap na pagkabata upang maging isang media mogul at philanthropist ay isang patunay ng kapangyarihan ng pagkakahanay sa iyong kosmikong layunin. Ang kwento ni Oprah ay nagpapatunay na kapag ikaw ay naka-align sa makapangyarihang enerhiya ng iyong petsa ng kapanganakan, may paraan ang universo upang itaas ka sa mga hindi maipaliwanag na taas ng tagumpay. 2. Elon Musk, ipinanganak noong Hunyo 28, 2 panandang pandagdag 8 katumbas equals 1 0, 1 panandang pandagdag 0 katumbas equals 1. Si Elon Musk, na ipinanganak noong Hunyo 28, ay isa pang halimbawa ng kung paano ang mga partikular na petsa ng kapanganakan ay naka-align sa pinansyal at entrepreneurial na tagumpay.
Ang numero 1 sa numerolohiya ay kumakatawan sa kalayaan, inobasyon, at pamumuno, mga katangiang taglay ni Musk bilang CEO ng Tesla at SpaceX. Ang kanyang hindi matitinag na pagsusumikap na baguhin ang mga industriya mula sa mga electric cars hanggang sa paglalakbay sa kalawakan ay nagbigay sa kanya ng posisyon bilang isa sa pinakamayayamang tao sa mundo. Ang kwento ni Musk ay nagpapakita sa atin na ang kosmikong impluwensya ng kanyang petsa ng kapanganakan ay tumulong upang siya ay maging isang forward-thinking na leader na nagtatulak ng mga hangganan at lumilikha ng mga rebolusyonaryong teknolohiya. 3. Mark Zuckerberg, ipinanganak noong Mayo 14 na, isa panandang pandagdag 4 katumbas equals 5. Si Mark Zuckerberg, ang co-founder ng Facebook, ay ipinanganak noong Mayo 14 na, isang petsa na nag-aabot sa numerong 5, isang simbolo ng pagbabago, kakayahang mag-adapt, at pagkakaroon ng lakas ng loob. Ang kakayahan ni Zuckerberg na mag-adapt at mag-innovate ay mahalaga sa paglikha ng Facebook, isang plataporma na nagbago ng paraan ng ating komunikasyon at koneksyon sa iba. Ipinanganak sa ilalim ng impluwensya ng numero 5, niyakap ni Zuckerberg ang entrepreneurial na mindset at kumuha ng mga panganib upang makamit ang hindi kapani-paniwalang tagumpay sa pinansyal. Ang kanyang kwento ay nagpapakita kung paano ang pagiging ipinanganak sa tamang petsa na may tamang kosmikong enerhiya ay maaaring magtulak sa iyo upang gawin ang mga matapang na hakbang patungo sa pagbuo ng yaman. 4. Richard Branson, ipinanganak noong Hulyo 18, isa panandang pandagdag 8 katumbas equals 9. Si Richard Branson, ang nagtatag ng Virgin Group, ay ipinanganak noong Hulyo 18, isang petsa na nag-aabot sa numerong 9, isang numero na naugnay sa humanitarismo, pananaw, at kasaganaan. Kilala si Branson hindi lamang sa kanyang napakalaking yaman, kundi pati na rin sa kanyang mga kontribusyon sa mga social causes at sa kanyang visionary na paglapit sa negosyo. Ang kanyang kwento ay nagpapakita kung paano ang isang petsa ng kapanganakan na konektado sa numero 9 ay maaaring magtamo ng isang legacy na hindi lamang batay sa yaman kundi pati na rin sa pagtulong sa buhay ng marami. Ang tagumpay ni Branson ay hindi lamang pinansyal, ito ay isang patunay ng kanyang kakayahang gawing realidad ang malalaking pangarap habang nananatiling nakaground sa kanyang mga humanitarian na halaga. 5. Jeff Bezos, ipinanganak noong Enero 12, isa panandang pandagdag 2 katumbas equals 3. Si Jeff Bezos, ang nagtatag ng Amazon, ay ipinanganak noong Enero 12, isang petsa na nag-aabot sa numerong 3, isang numero na naugnay sa pagkamalikhain, komunikasyon, at entrepreneurial na espiritu. Binago ni Bezos ang paraan ng ating pamimili at paggawa ng negosyo, nagsimula sa isang online bookstore, at sa huli ay pinalago ang Amazon upang maging isang e-commerce na higante. Ang numero 3 ay tungkol sa pag-isip ng labas sa kahon, at ang kwento ni Bezos ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang isang tao na ipinanganak sa ilalim ng impluwensya ng numerong ito ay maaaring bumuo ng isa sa pinakamatagumpay na kumpanya sa buong mundo.
Ang kanyang kakayahang mag-innovate at ipahayag ang kanyang vision ay may malaking papel sa tagumpay ng Amazon. Ipinapakita ng mga kwentong ito ang makapangyarihang koneksyon sa pagitan ng mga petsa ng kapanganakan at pinansyal na tagumpay. Ang bawat isa sa mga individual na ito ay ipinanganak sa mga petsa na naka-align sa kasaganaan, at ang kanilang mga paglalakbay ay nagpapatunay na kapag nauunawaan at nagagamit mo ang iyong kosmikong enerhiya, anumang bagay ay posible. Ang mga ito ay hindi lamang mga kwento ng tagumpay, sila ay buhay na patunay na ang plano ng universo para sa iyo ay mas makapangyarihan kaysa sa iyong iniisip. Ngunit ang maganda ay hindi mo kailangang maging isang bilyonaryo upang magamit ang kapangyarihan ng iyong petsa ng kapanganakan. Sa susunod na seksyon, tatalakayin natin kung paano mo magagamit ang enerhiya ng iyong petsa ng kapanganakan at mag-align sa iyong tunay na pinansyal na potensyal. Paano mag-align sa iyong kapalaran? Ngayon na tinalakay na natin ang makapangyarihang koneksyon sa pagitan ng mga petsa ng kapanganakan at yaman, oras na upang pag-usapan kung paano mo aktibong mai-align ang iyong sarili sa iyong kosmikong kapalaran. Bagamat ang iyong petsa ng kapanganakan ay may malalim na kapangyarihan, nasa iyo pa rin ang responsibilidad na gamitin ang enerhiyang ito at gamitin ito upang ipamalas ang buhay at yaman na nararapat sa iyo. Narito ang ilang hakbang na maaari mong gawin upang mai-align ang iyong sarili sa iyong pinansyal na kapalaran at mabuksan ang kasaganaan na itinakda na ng universo para sa iyo. Isa, mag-meditate at magtakda ng mga intensyon. Ang unang hakbang sa pag-align sa iyong pinansyal na kapalaran ay linisin ang iyong isipan at ituon ang iyong mga intensyon. Ang meditasyon ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay daan sa iyong kumonekta sa iyong mas mataas na sarili at magamit ang enerhiya ng universo. Sa pamamagitan ng pagtutok sa iyong petsa ng kapanganakan at sa mga tiyak na enerhiyang kaakibat nito, maaari mong mailarawan ang kasaganaan at tagumpay na nasa iyong daraanan. Magtakda ng malinaw na mga intensyon habang nagme-meditate at hayaang maramdaman mo ang kasaganaan na naghihintay sa iyo. Dalawa, gamitin ang enerhiya ng iyong petsa ng kapanganakan. Kapag naintindihan mo na ang enerhiya ng iyong petsa ng kapanganakan, magsagawa ng mga hakbang upang gamitin ito. Halimbawa, kung ang iyong petsa ng kapanganakan ay konektado sa pagkamalikhain, tulad ng numero 3, tiyaking magtuon sa mga malikhaing proyekto na magbibigay daan sa iyong ipamalas ang iyong mga talento. Kung ang iyong petsa ng kapanganakan ay tumutugma sa ambisyon at pamumuno, tulad ng numero 8, ituon ang iyong enerhiya sa mga negosyo na nangangailangan ng matatag na pamumuno at tibay. Ang pag-unawa sa kung paano gumagana ang iyong kosmikong enerhiya ay makakatulong sa iyong mga desisyon at hakbang na naggagabay sa iyo patungo sa mga oportunidad na malamang magdadala ng yaman. Tatlo, magsama ng mga taong may katulad na pag-isip.
Isa pang makapangyarihang paraan upang mag-align sa iyong kapalaran ay ang magpakasama sa mga taong may parehong layunin at positibong enerhiya. Ang mga tao na nakikisalamuha mo ay may malaking epekto sa iyong sariling enerhiya. Kung nakatutok ka sa pagpapamalas ng yaman, mag-align sa iba na nasa parehong paglalakbay patungo sa pinansyal na tagumpay. Maghanap ng mga mentor, financial advisor, o mga kaibigan na may katulad na pananaw na maaaring magbigay inspirasyon at mag-motivate sa iyo upang manatiling nakatutok sa iyong layunin. 4. Magtiwala sa proseso. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pag-align sa iyong kapalaran ay ang pagtitiwala sa proseso. May plano ang universo para sa iyo, at ito ay unfolding sa tamang paraan. Kahit na hindi mangyari agad ang mga bagay na nais mo, magtiwala na ang iyong kosmikong landas ay nagdadala sa iyo patungo sa pinansyal na tagumpay. Magtiwala na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin. Panatilihing bukas ang iyong puso at nakatutok ang iyong isipan sa masaganang buhay na iyong binubuo. 5. Gumawa ng inspiradong hakbang. Ang pagpapamalas ay hindi lamang tungkol sa positibong pag-isip, ito ay tungkol sa paggawa ng inspiradong hakbang. Kapag na-align mo na ang iyong mindset sa enerhiya ng iyong petsa ng kapanganakan, magsagawa ng mga praktikal na hakbang patungo sa iyong pinansyal na mga layunin. Maaaring makahulugan ito ng pagsisimula ng bagong negosyo, pamumuhunan sa mga oportunidad na tumutugma sa iyong interes, o pagkatuto ng mga bagong kasanayan na makakatulong sa iyong tagumpay. Ang iyong kosmikong enerhiya ay maggagabay sa iyo patungo sa mga tamang aksyon, magtiwala sa iyong intuisyon at gumawa ng matapang na hakbang patungo sa paglikha ng yaman. Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, maaari mong mai-align ang iyong sarili sa mga enerhiya ng iyong petsa ng kapanganakan at buksan ang mga pintuan ng pinansyal na tagumpay. Itinakda na ng universo ang yugto para sa iyong tagumpay, ang kailangan mo lamang gawin ay kumilos at magtiwala sa iyong paglalakbay. Sa susunod na seksyon, ipapakita natin kung paano pagsamahin ang lahat ng ito sa isang simpleng ritual na maaaring magpalakas ng iyong mga pagsusumikap at mapabilis ang iyong landas patungo sa yaman. Pagtatapos. Habang tinatapos natin ito, malinaw na ang iyong petsa ng kapanganakan ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa iyong inaasahan. Hindi lamang ito ang araw na ipinanganak ka, ito ay isang kosmikong plano na maaaring maggabay sa iyo patungo sa isang buhay ng kasaganaan at tagumpay. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa enerhiya na konektado sa iyong petsa ng kapanganakan, mas magiging handa kang gamitin ang kapangyarihan nito at i-align ang iyong mga hakbang sa yaman na naghihintay sa iyo.
Tandaan, ang universo ay laging nagtatrabaho para sa iyong kabutihan, at ang kapangyarihan upang buksan ang iyong pinansyal na kapalaran ay nasa iyong mga kamay. Kung ang iyong landas patungo sa yaman ay kinapapalooban ng pagkamalikhain, pamumuno, o mga estratehikong partnership, itinatag na ng mga bituin ang tamang landas para sa iyo. Nasa iyo na ang pagtitiwala sa proseso, paggawa ng inspiradong hakbang, at paniniwala na ang kasaganaan ay karapatan mong ipamana. Ngayon, ikaw na ang may hawak ng kontrol. Balikan ang iyong petsa ng kapanganakan, magmuni-muni sa kosmikong enerhiya na taglay nito, at magsimulang gumawa ng mga desisyon na naka-align sa iyong hinaharap na yaman. Naghihintay ang universo upang suportahan ka, ngunit ikaw ang kailangang kumuha ng unang hakbang. Ano ang iyong petsa ng kapanganakan, at anong pinansyal na tagumpay ang naniniwala kang hatid nito sa iyo? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, at magtulungan tayo upang lumikha ng komunidad ng kasaganaan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang kosmikong kaalaman at mga tips sa pagpapayaman. Magkasama tayo sa paglalakbay na ito, kaya't magsama-sama tayo at buksan ang ating pinansyal na potensyal.